Lalaban na po sila ni ano. Ito naman ang tatay, ito naman ang nanay. Mag-aaway na po sila. Ay, mag-aaway na. Ay, mag-aaway. Sing! Anak muna daw bago daw bago daw mga pamilya-pamilya daw. Sing. Ah! Sing. Hindi daw talo si Taguig. Pa, may tissue. Doon. Hindi. Ito po ang regalo ni video kay ano? Kay Taguig-Taguig. Doble-doble pa parang unan. Ito, magiging ilaw ang equal. Sing. Ah! Natalo daw si Ahas. At pinagalitan niya si ano? Si Taguig-Taguig. Tapos nagsumbong si Taguig sa kanyang nanay. At tinago na ni Taguig ang kanyang ano powers dito. Tinago na niya. Dahil mangunguha ata ang, ang tatay ni Ahas. Naging hindi na daw mabait ang tatay ni Ahas, ang sabi daw niya. Ang sabi daw. Wait lang po, sandali lang po. Ganun po ang balita na yun. Nagsumbong daw. Sing. Ah! Sing, pinapalo daw si Charger. Sing. Sing, nako, kinukuryente daw yung ano, yung tiyan ng ahas. Ah! Mas malaki daw si Charger kaya sa kay ahas daw. Sing, kinukuryente daw niya ang kanyang muka. Sing. Ah! Sing, sing, sing. Sing.
Sing. Sing, sing, sing! Patay na daw ang kanyang tatay, natalo rin. Dahil walang kapangyarihan yun. Kaya sila, sila na ang nanalo. Ayan, sila ang nanalo. Mabuti at tinulungan mo ang anak ko. Sino ba ang friend mo? Ito daw, ang sabi daw niya. Ayan daw. Wait lang po. Sing. Nasa si friend? Ito daw. Hello, hello. Saan ka galing? Sa tatay naman. Ah, ganun. Sige, kaya babay na. Eh. Ito naman daw. Iniligtas mo ang anak ko, very good ka. Natutulog na daw ang kanyang nanay. Natutulog daw. Ito daw ang kanyang powers, puro tissue. Parang higaan pa. Kaya babay na. Hi.